Sabi po ng mga D D S na nasa social media, yung kuno ay nagpapakalat nga ng fake news laban sa nasa Malacanang. Madalas yan. Yan po kasi siguro ang trabaho nila, sabi ng mga uh, kababayan natin na sumusuporta sa Pangulo ngayon. Ito ang sabi na ito daw na si P B B M is actually a nobody sa U S A. Kasi daw, Trump doesn't care about him at all. Nung manalo si Trump, um, nag-usap etong dalawang leader na ito. Kinamusta si dating First Lady Imelda Marcos. Yun ba yun? Ang ibig mong sabihin nun ay uh, this uh, newly elected president of the U S A doesn't care about the Marcoses? Para kasing malabo dahil kuno ay, ito na may nababasa rin natin, totoong magkaibigan talaga ang mga Marcos, lalo na si dating First Lady nga at ang, ang newly elected U S President na si Donald Trump. Magkaibigan po sila. Trump cares about America lang daw. O eto, kasi nga, hindi naman daw invited si uh, P B B M sa inauguration nga na itong si Trump, si Mister Donald Trump. At ang a-attend nga lang daw ay ang ating ambassador to the U S na si Romualdez. Hmm. Yan po ang kaligayahan ngayon ng mga D D S, ng mga diehard. We, buti nga hindi ka invited. Alam niyo na, ganun ang uh, sistema ng mga yan eh. At sa tuwing may nakikita sila na um, hindi pabor sa nasa Malacanang kay P B B M, siguradong masaya yung mga yan. Dahil may trabaho sila. <laughs> Ang saklap, no? Pero ang totoo pala, hindi invited ang mga world or mga head of state sa uh, inaugurasyon na ito ng bagong Pangulo ng U S. Ito yun, no? Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez said he will attend the inauguration of U S President-elect Donald Trump on January twentieth. Asked if President Ferdinand Marcos Junior was invited to Trump's inauguration, Romualdez replied, as a matter of fact, no policy, or as a matter of policy, no head of state is invited. Sa pagkakataong ito daw, walang head of state ang imbitado, only ambassadors representing Washington, D C. Yun ang mga imbitado. Meron din silang pinapakalat eh. Itong mga diehard na kuno nga ay may ilang head of state na na imbitado daw. So kung meron mang iilan, siguro yun na yung mga exception uh, to, to the policy or to the rule. Pero ang totoo, Wala daw talaga. Yan daw ang nakagawian kasi. Hmm. Anyway, good luck. Ano kaya ang susunod na ipapakalat na itong mga D D S? Kasi nga, uh, matuwa na rin tayo kahit papano kumikita yung mga yan. <laughs> Nakakaawa kayo. Good luck.